Panibagong sisid na naman tayo mga kapaders. Hindi na ako nakapag-intro. Na ito, bigan, malaki. Gigitikin ko ito. Huli ka dyan. Buena mano mga kapaders, malaking bigan kaagad sa unang pa natin. Dito lang kami lumaot sa malapit at may masamang banta ang panahon. At baka lumakas ang dagat mga kapaders, mahirap na. May panain pa kaya dito, ating hanapin na laang. Uy, meron mga kapaders, kulambutan. Ayan, naglalangoy. Maliwanag kaya ang buwan. Tirinta mga kapaders. Ayan, masama ang tama. Nagitik yata. Salamat Lord at may kulambutan dito sa malapit. Kahit hindi kami lumayo ng lautan. Nakachamba man ng isang kulambutan. Awan ko lang kung may kasamahan pa. Sana meron. At para malagdagan pa ito. Para may pamigas tayo bukas. Dito lang kami lumaot sa paglabas ng pisaan ng mga kapaders. Mahirap magparalayo dahil malakas ang bagyo natin mga kapaders. Buti at malayo ang direksyon. China ang rurumbuhin. Maganda ang sampol dito na hanapin. Hanap ulit tayo. Naroon, solid. Uwan-uwan mga kapaders. Malaki na rin ito. Gigitikin ko sa parteng noo. Hindi tinamaan mga kapaders. Nakaduplas at mayroon pang isa. Naroon. Mas malaki isang iyon. Kaya lang malaman sinuutan mga kapaders. Testing kung abot ng pana. Na ito nakabalagbag na. Ay, umikot pa. Bali dalawa mga kapaders, para solid. Itong isang napana ako, mas malaki ito. Pero ayos na yan, parehas na yan magkasama sa timbang mga kapaders. Sa mga nagtatanong po dyan, ang kilo na ito ay 130. Hanap ulit tayo. Na ito, talikbago. Huli ka dyan. Pandaradagdag. Hanapan ko pa. At baka meron ng kasamahan. Sayang, walang ligadang maraming talikbago nung nakaraang taon. Maraming ligada mga kapaders, tsaktpatan. Hanap ulit tayo. Naroon, talikbago. Uy, nakalayas pa. Ito na lang ang isa. Ay, hamal yan. Sayang yun.
Huli ka dyan. Uy, mayroong maliit mga kapaders sa taligbago. Maliit pa yun, wag na muna yun. Yung isa sana ang malaki, nakatakas laang. Hahanapin ko yun, sayang. Uy, na ito, kulambutan, maliit mga kapaders, wag na natin panain. Sige, layo. Layas na. Layas na. Aroy ko. Binangga ang camera ko. Ay hamal ka. Bubutasin mo ang salamin ng camera ko. Sige, dadakutin ko nga ni. Ikaw ha, ayaw mo lumayas. Bibitawan ko ulit mga kapaders. Sige, layo. Layo. Nang hindi ka makita ng kasamahan ko. Hanap ulit tayo. Mayroong ugbo ng kulambutan. Ibig sabihin, mayroong inahin. Na ito, alatan. Gitik. Sentido ang tao mga kapaders. Ayan, nagdudugo na. Pang-ulam na lang ito. At baka bukas hindi tayo makalaot at masama ang kibo ng dagat ngayon. Madagdagan pa sana ito at para meron pang ulam yung kasamahan ko. Hanap ulit tayo mga kapaders. Yun, nukos. Sigurado ka? Pag-aagaw ka dalawang kasamahan kong water boy. Ito, masarap ito mga kapaders, kahit anong luto. Itong pusit na ito or nukos. Yung bubo sa nukos ng tatay ko, marami laman mga kapaders. Sa susunod na araw, iba-vlog ko yun, yung kanyang panghuhuli. Lagi maraming huli tatay ko ng nukos pag napandaw sa paitlugan. Na ito, lapu-lapu mga kapaders, sungkitin ko palabas. Labas, labas ka dyan. Pandardagdag mga kapaders. Kauser na naman ito, malaki. Mayroon pa man pala itong panain kahit malapit lang sa isla mga kapaders. Kaunting tiyaga lang, magkakaroon tayo ng pambigas bukas ng umaga kahit kaunting dilensya. Na ito mga kapaders, mataas na bato. Naroon, nakasuot, lapu-lapu. Huli ka dyan. Oy, sumagipit na sa butas. Uy, hirap lang hilahin. Ay hamal yan. Hilag mga kapaders, yun, nakabunot. Ulitin ko na lang. Hala, huwag ka dyan lumabas. Putol dyan ang ulo mo. Ay mga kapaders, oh, malaki ang tama. Reject na naman ito. Di baling ma-reject, at least makuha tayo ng isda mga kapaders. Patay na yan, kaysa maiwan. Sayang. Hanap ulit tayo mga kapaders. Baka mayroon pa. Na ito, taligbago. Pandaradagdag na naman. Hanapan ko pa, baka mayroong kasamahan. Diyan sa unahan. Wala na mga kapaders, ayos na ito. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pa. Na ito, taligbago. Mayroon pang mga kapaders. Lagatak na naman ang pana ko sa bato na naman. Purol ka na naman. Ganitong klaseng bora sa amin. Kaya di sa amin, kahit lumakas ang dagat, bihira maglabo mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon pa, taligbago. Abot ng pana kahit nasa butas. Pandaradagdag. Ayos na ito, kahit kami nasa malapit. Tsatsaga-tsagaan namin ito ng aking kasamahan. Hanapan ko dito sa paikot, baka mayroong kasamahan. Wala yatang kasamahan yung taligbagong yun. Uy, na ito. Dalawang danggit mga kapaders. Itong unahin kong isa.
Naroon yung isa, hindi lumayas. Ikakasukan pa na mga kapaders. Papanain ko na rin iyon, baka lumayas pa. Na ito na, panain ko na at malayas na. Lagata ka dyan. Bali dalawa mga kapaders, parehas danggit na naman. Maihaw tayo bukas na ito. Itong malaking danggit. Masarap itong inihaw mga kapaders, lalo pag mataba. Sa gustong bumili ng isda po namin, punta lang kayo dito. PM kayo sa aking Facebook page sa Father and Son Vlog. Hanap ulit tayo. Na ito, may buntot na kalawas mga kapaders. Sungkitin ko. Ah, nawala lugod. Sumuot sa butas, akala ko malabas. Sayang pa. Malaki pa naman yung mga kapaders. Wala dito. Hanap lang tayo ng iba, di man nasaktan iyon. Di ko man pinana. Hanap lang tayo ng ibang mapa ng isda. Dito sa butas, naroon taligbago, nakasuot. Huli ka dyan. Akala ko duduplasan mga kapaders. At nakatagilid kaya pinana ko. Pero bago ko pinana, ipana ko, hinasa ko muna para sigurado. Hanap ulit tayo. Naroon, malitis. Sarmuliti mga kapaders. Ay, may tama ito. Warak ang tama. Ay, nakapunit din. Ay, hamal yan. Talagang binibinas-binas ka. Kaya lang masama ang tama mga kapaders. Sundan ko ng langoy. Pinangihina mga kapaders. Baka mamatay lang din yan, sayang. Naroon na. Uy, humirit na mga kapaders. Bahala ka nga. Dito sa butas, may nakasuot mga kapaders. Uy, banagan. Malalim ang butas mga kapaders. Panain ko na lang ito para mahuli natin. Lagain bukas. Huli ka dyan. Sigurado ka sa aking inakay na naman. Ito ang madalas na binibili ng mga turista dito sa amin mga kapaders. 800 ang kilo kasama ng kupapa. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan. Pakita. Yoy, kulambutan. Swerte mga kapaders. Malaki. Nakadapa. Hindi nagitik. Tirinta na naman. Sige, ubos ang tinda mo dyan. Panghihinain ka. XL na naman ito mga kapaders. Kaya laang, pag XL, wala pang presyong mataas. 120 kasama ng mga big mga kapaders. Nung nakaraang taon kaya, pag XL ng kulambutan dito sa amin, ang kilo 180. Ngayon, 120 lang mga kapaders. Mga gala ngayon ng kulambutan, palibasa maliwanag ang buwan. Hanap ulit tayo. Na ito, taligbago, nakatagilid. Yari ka na naman dyan, pandaradagdag. Uy, siging ikot pa. Buti na lang at ang ikot punta sa akin. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga lang mga kapaders. Na ito, lapu-lapu, nakasuot, barongis. Tinamaan na naman sa pisngi mga kapaders. Ayan, brown na barongis ito. Pasalapo na rin ito mga kapaders, ganito kalaki. Hanap ulit tayo. Pakita na, magandang biyaya. Naroon talagang maganda. Lapu-lapu mga kapaders, malaki. Sana magitik. Hindi nagitik mga kapaders. Naigkasan kagad ng pana, kaya tinamaan. Pinaplangkitan ko pala ng maganda. Yan, tinamaan, inupakan agad ng pana ko mga kapaders. Salamat Lord. Hanap ulit tayo.
Dito may nakasuot. Ay, solid mga kapaders, may tama na yon. Dito sa kabilang butas, naroon, kausir. Masuot na. Sala mga kapaders, hindi tinamaan. Ito na lang solid. Huli ito mga kapaders. Ay, nakabunot pa, sayang. Ating habulin mga kapaders ng langoy. Ay, hamal yan. Sala na naman. Dalawang isda, malas-malas tayo mga kapaders ngayon. Ito pangatlo, bigan. Malaki ito. Pasiguruhin ko ng pana. Ay, hamal ka. Gitik, sentido tayo mga kapaders. Sayang dalawang isda, ay hamal ko nahuli. Lapu-lapu saka sulid. Buwinas pa sila sa pana kung hindi sila tinamaan. Hanap ulit tayo. At na ito pa, malapad. Gitik mga kapaders, malaking danggit. Sigurado ka sa akin. Ibubukod ko ito, masarap tong inihaw gato kalaki. Siguradong mataba ito, bitog-bitog ang tiyan. Hanap ulit tayo. Naroon sa butas, may nakasuot mga kapaders, malaking sulid. Sana tamaan. Tinamaan man. Sigurado, nagitna mga kapaders. Yan man ang maganda sa pag nakabuka, pag nagigitna, sureball. Pwede na itong pagtiyagaan kahit solid. Hanap ulit tayong isda. Naroon, lapu-lapu, nakasuot. Kausir na naman. Huli ka dyan. Sa parteng hasangan, tinamaan ng pana ko mga kapaders. Hanapan ko pa ito dito sa paikot laang aking pinanaan at baka mayroong kasamahan laang kung sakali lang. Hanap ulit tayo. Naroon, kanuping. Gitik, pandaradagdag na naman. Dito kaya sa amin ang isda, maraming tawag mga kapaders, iba't ibang klaseng pangalan. Sa isang isda, ang pangalan dalawa, tulad nito, kanuping or bukawin. Hanap ulit tayo. Naroon, snapper mga kapaders. Ah, sigurado ka sa akin. Uy, punit ang tama mga kapaders. Nakabunot, sayang. Na ito, ulitin ko mga kapaders. Uy, hila-hila ang bituka. Yari ka na dyan. Reject na ito mga kapaders, pang-ulam na ito bukas na umaga. Na ito, surahan, malaki, matahin ko. Yari ka dyan, pandaradagdag mga kapaders. Kwartang linaw na ito, malaking surahan. Pag ito nag 2 kilos, antimano, 300 pesos. Bawi na ang gastos. Nakachamba man tayo ng isang surahan dito. Hanap ulit tayo. Pakita na kayo. Na ito, kulambutan. Uy, nakachamba. Nakalasbol pa tayo. Gitik mga kapaders. Maahon na sana ako, naispatan ko lang itong kulambutan. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Maahon na rin kami at mauwi na mga kapaders. Abang-abang lang bukas.
Siya nga pala mga kapaders, humingi ako sa inyo ng paumanhin. Yung aking huling isda na pinanaan kagabi, hindi ko sa inyo napakita mga kapaders. Kaya lagyan ko ng pasensya. At alam kong yan ang hinahanap ninyo sa aking bawat upload mga kapaders. Yung video sa pinanaan, saka yung huli, at saka yung kabintahan mga kapaders. Pero yung kabintahan, nabidyohan ko mga kapaders, mapakita ko sa inyo. Kaya pasensya po mga kapaders. Siya nga pala, Nagpapasalamat ako sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat. Out nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao sa lagi nanonood ng mga aking mga video, pati na rin sa ating OFW, pati na rin sa bawat bansa mga kapaders.
Ito nga pala mga kapaders, aming kabentahan man sa isang dive laang 4,964. Ang gastos ay 481 mga kapaders. Ito ang natira, 4,383 divide 5. Palimang bangka mga kapaders. Ito ang bawat partiyan, bawat isa. 876. Ayos na ito mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. Mayroon naman kami pambigas na ito ngayon. Abang-abang sa sunod adventure ating gagawin ulit mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless.